Gagawa tayo ngayon ng trending na trending na pampaswerte ngayon sa online na sabi effective daw. Ito naman gagawin nating pampaswerte ay sundin nyo lang kung gusto nyo. Kung ayaw nyo naman, okay lang. Basta huwag nyo na lang gawin, di ba? Ito isi-share ko lang. Trending kasi ito ngayon. So, una nating pampaswerte dyan ay ito ang kailangan mo lang. Itong 50 pesos, tapos cellphone, syempre. Dahil araw-araw mo hawak ang cellphone, so ito yung gagamitin natin. Lalagyan daw natin ito ng 50 pesos. Ayan. Para ang kasabihan nila, dahil araw-araw mo hawak ang cellphone, sabihin, araw-araw hindi ka nawawalan ng pera. I-try mo lang kung gusto mong gawin, pero kung hindi, okay lang din. So, ang gagawin sa 50 pesos is ganito. I-fold natin siyang ganyan, yan. Basta nakalabas yung mukha ng pera, yan, yung tao na yan. So, mas mainam sana kung meron tayong clear yung cellphone case, pero kahit hindi naman clear, pwede na itong ganito, gayon sa akin, no, hindi sa clear. And then, ang paglalagay ng 50 pesos, ganire. Ayan, nakataob or nakalabas yung ulo ng, ay, mukha ng pera sa cellphone case, ganyan. Parang hindi mo si makikita, parang ganyan. Basta itong ulo nito or yung mukha nito is paganyan. So, ilalagay mo ngayon sa case mo and then ilagay mo yung cellphone. So, huwag mo yung tatanggalin sa cellphone mo hanggang sa masira na yung cellphone mo, huwag mo tatanggalin yan. Pampaswerte yan. At kung sa ibang bansa ka naman, basta red ang pera, ang currency, pwedeng red, basta red. Dito sa Pilipinas, 50 pesos ang red natin. So, 50 pesos lang ang gagamitin. Pwede rin naman daw 1,000 o 500, pero mas maganda raw ang kailangan is red talaga. Swerte. Ngayon, kung halimbawa dollar daw ang pera mo, di ba green, ganyan. Ilagay mo siya sa angpaw, tapos ilagay mo yun sa cellphone mo. Kasi yun yung unang pampaswerte natin. So, meron pang pangalawa. Ito naman, yung 168. 168 na pera or 1,680 plus angpaw. Ayan. So, gaya niya, kung may angpaw ka, ayan, lalagyan mo siya ng 1,680. Kung di naman kaya ng ganun kalaki, pwedeng 168. Gaya niya, meron tayong 1,680. 1, 1, 2, 1, 3, 4, 5, 6. And then 600, yan, 80 pesos. Lalagyan mo yan sa angpaw. Tapos, ilalagay mo yun ito sa ilalim ng unan mo. Huwag na huwag mo kang tatanggalin. Kahit maglinis ka, basta lang dyan lang yan, huwag mo siyang tatanggalin sa ilalim ng unan. Pag matutulog ka, yan. Pampaswerte rin na ito. Epektibong pampaswerte. Diba? Ayan.
So, ganito lang yan. Yan. Ito. Plus 600, 1,680 or 168. Ayan. Ganito ang itsura. Pwede naman siya nakatupi. Oh. Pero nanghihinayang ako tupiin kasi, oh, ang malutong pa yung pera. Pwede rin itupin mo kung di kakasya sa angpaw mo, no? Ayan. Ito naman kakasya dito eh. So, ayan. Pampaswerte natin. Wala namang mawawala kung susubukan mo. Basta kung ayaw mo namang gawin, okay lang din, huwag mo na sundin. Ako yung nag-share lang naman, napapanood ko yung mga trending na ngayon na pampaswerte. At marami na rin ako nakasubok daw ng ganito at effective daw sa kanila ha. Pero try mo rin na kung gusto mong subukan, go na, gawin mo na ngayon. Ayan, so ilalagay mo lang yan sa ilalim ng unan mo. So huwag mong tatanggalin dun yon. Okay? Yan siya, oh. Ba? Yun lang. Sa mga gustong gumawa nito, gawin niyo na po ngayon. Tapos kung ayaw niyo naman, okay lang din. Nag-share lang din naman ako. Ako, to try ko lang din gawin na yun yan. Siyempre, sabi pa rin ng iba, iba pa rin yung nagsisipag ka at nagtatrabaho ka. Tama naman yun. Pero minsan kasi, kailangan ng iba ng pampaswerte, di umano'y pampaswerte, di ba? O aminin mo, ikaw gumagawa ka rin yan, di ba? Kaya ka nga, minsan nagagawa ka ng prosperity ball New Year, di ba? So why not i-try mo rin to? Yan lang. Bye! Isang ko din na so. Lagay muna natin dyan. Tapos mamaya. Yan.